Paggabi na mga kababayan, pero ang mga tao andun pa rin. Maraming tao doon sa grandstand. Ito, malayo pang uwian ng mga to. Tarlac pa daw, Tarlac. Ito nyo, ang dami. Oh, man. Si Kuya. Ganda ng aso ni Kuya, oh. Yakap-yakap pa. <laughs> Ayan mga kabayan, mga kabayan, mga kaibigan. Salo-salubong na yung mga tao kung saan-saan sila. Yung iba, dito pa, nakaupo pa. Tayo sa taas para makita nyo sa taas mga kaibigan, mga kabayan. Ayun, galag ko. Hello po. Ayan, live po to, live. Ayan. Ayan mga kaibigan, mga kabayan, shout out.
Yung tanong lang ba kayo?
Tanong ba yun?
Hindi yan, ano ka ba?
Sige lang po. Hello po, Mama Saki, mega love shout out. Moderator. Ayan po, may moderator na po kayo. Salamat. Magandang hapon po sa inyong lahat. Ayan. Tayo ulit. Update tayo ulit dito sa pangyayari dito sa Roxas Boulevard. Kung saan tayo pa rin tao mga kaibigan, mga kabayan. Hello, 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 hello. Haru, haru. Shout out, shout out. Mega love shout out sa lahat. Magandang hapon, magandang hapon.
Ito yung kaganapan po dito sa Roxas Boulevard. Ayan. Kung saan mga tao ay pauwi na. Ang dami. Kabilaan yan mga kaibigan, mga kabayan. Shout out. Kabilaan po yan, kabilaan. Ito sa kabila, ganon din po yan. Ayun, oh. Nakarami pong tao. Ayan. Tingnan nyo po. Ayan. Kung anong dami doon, ganito rin karami dito mga kabayan. Ayan. Ayan po, ang dami. Ayan, kita nyo po yan, ang dami po. Ayan oh. Mega, mega, mega love shout out sa lahat.
Followers ng namin. Maraming salamat. Um, pasensyahan niyo na kung wala talaga masyado tayong maraming uh, masasabi sa ngayon o mga discuss or enhance yung ating uh, kung ano sa ating vlog para matuto tayo. So, ayan ngayon, sa lahat ng
Ayan mga kaibigan, mga kabayan, napakaraming tao pa rin. Kahit hapon na, di pa rin tapos.
kababayan natin, mga kapatid natin na uwian na.
Hello po sa lahat. Hello, magandang hapon, magandang hapon. Mama Saki, mega love shout out. Mama Suki, thank you po.
Patuloy pa rin natin i-.
Ayan, hello, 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 hello. Magandang hapon, magandang hapon sa inyo lahat, mga kaibigan, mga kabayan. Ayan, ito ang kaganapan ngayon dito sa Roxas Boulevard. Napakarami pa rin tao kahit hapon na. Hindi pa tapos ang kanilang event. Pero nag-uwian na yung iba. Ayan, hello, hello, hello po. Ayan, napakaraming tao mga kabayan. Ang dami. Yung iba nandun na sa loob ng Dolomite. Yung mga uwian niya, mga umuwi na yung mga malalayong lugar. Yung nakausap natin kanina sa baba, galing pa raw sila ng Tarlac, Cabanatuan. Filipino Boy, mega love shoutout. Magandang hapon sa iyo, idol. Shoutout, shoutout. Maraming salamat sa iyo. Like and share tayo mga kaibigan, mga kabayan. Shoutout sa inyong lahat. Maraming salamat. Magandang hapon. Ganyan kakapal yung tao. Karami. Kabila niyan, ayan. Hanggang dito sa kabila, ayan. Salamat Filipino Boy. Salamat, salamat. Kalalabas lang natin sa trabaho, kaya ngayon lang tayo ulit naka-live. Like and share, like and share para dumami tayo mga kaibigan, mga kabayan. Maraming salamat.
Thank you, thank you. Like and share po tayo, like and share. Maraming maraming salamat po. Magandang hapon.
Go lang, go.
Filipino boy, medical love shoutout. Thank you, thank you, thank you, idol.
Maraming salamat sa ating mga viewers.
Di pa tapos doon sa loob.
Kalayuan o malapitan, makapanood
Ayan, grabe, ang dami. Oh.
Ah,
Salamat, salamat. Si Kuya, mayal si Kuya.
Ah! Bakit kaya sila naglalakad?
<laughs>
Ang daming tao nga eh.
Ba, siguro two hundred people.
Saan po yung punta niyan, kuya?
Uwi na po yan sila sa kanilang mga lalawigan. Ganon.
Ano daw?
Kailan po ba nag-rally? Kanina umaga po?
Opo.
Ano daw? Ano daw, mami?
Kanina pa umaga ito to. Tayo ng
Ayan, nag-uwi na sila mga kabayan. Pero ang dami pa rin sa gitna yun. Oh.
sa
Ayan si Progress. Ayan.
shout out. Wala na masyadong kumakain. Libre tayo, pre. I N C is for progress. I N C is for the progress. Magkakaisa, huwag magpakita. Ayan, yung nakakapit na, na words. Ayan, no? Marami talagang ganyan.
Sa ano yan, ah.
Malayo pa yung pinanggalingan ng mga iba dyan mga kabayan. Kaya yung iba, mag-uwi na sila. Ayan. From South Carolina, mega love shoutout po. Salamat, salamat. Sir Wilbert, thank you. Di ako nakapasok doon, ma'am, kasi pagpasok ko doon, wala akong signal doon. four G lang yung gamit ko. Sila mga five G, kaya pwede sila doon mag-live. Malakas yung kanilang signal. Kararating ko lang din po, galing akong trabaho po. Kaya dito na lang ako sa taas. Ma'am Celeste, mega love shoutout. Thank you po. Maraming salamat. Magandang hapon po, ma'am. Thank you, thank you. Like and share po tayo. Like and share. Maraming maraming salamat. Tara tayo sa taas para kita-kita nyo sa baba. Kabilaan po yan. Tapos doon na yung iba. Ayan. Salamat po. Like, like, like po. Like and share, like and share mga kaibigan, mga kabayan. Thank you. Ayan po. Yung iba pupunta sa, pa, sa loob ng Dolomite. Ayan. Only in the Philippines, sa city, eh, mahina pa ang signal. Mahina po signal doon. Doon lang po sa malapit, mahina ang signal doon. Kaya yung mga nagla-live doon na ano, umiikot ng ikot yung live nila. Kaya ako lumayo na lang ako, dito na lang ako, mas okay dito. Ah, yung signal natin dito mas okay, kaya dito na lang.
Eh, grabe. Yung kanina nahuli na
Masuki, maraming salamat po. Magandang hapon.
Ko pa yung ano, yung Luneta Park,
Ayan, kita nyo mga kabayan, ang dami. Ayan.
Kalaw, Kalaw Avenue, ayan. Lahat na siguro 'no?
Nandun. Nandito lumabas. Posible na ngayon ang dami ng tao. Ah, makikita natin.
Gumagabi na po po siya, gumagabi na po. Ayun o.
Dami ng tao.
Pababa na yung haring araw.
Quirino Grandstand po pada papuntang Kalaw at ah uh, Park.
Thank you, thank you, thank you. Like and share po, like and share, like and share po tayo. Maraming maraming salamat.
Ayan. Kahit na pauwi na sila mga kababayan, tuloy pa rin ang pagtaas ng bandera nila para manawagan ng pag-iisa, magkaisa, huwag magka, mag-isa, mag-isa. Ayan. Mag-isa. Ayan. So, yung magkaisa, huwag manglamang. Pala yan. So, yun ang karamihan pag panawagan na mabasa ko kanina kaya tumatak talaga. So, peace.
Ayan o.
Ayan.
Dami o.
Rally. Peace for the Philippines. Ayan, panawagan ng ating mga kababayan na I N C. Ayan, I N C is for unity. Mga kababayan. Panawagan nila. Oh, ang ganda ng kuha. Grabe yung tao. Nakakakilabot talaga yung balat ko. Ang kulay. Gumagalaw. Grabe. Ganito karami ang dumalo sa panawagan na I N C. Ay, grabe ang
Huwag bangayan. Ayan, tama yan.
Para sa Pilipinas. National Rally. And
Ma'am Celeste, thank you.
hello po.
Picture po kayo. Picture kayo.
Hindi, okey lang po.
<laughs> Para makuha na niyo yung ano.
Tapos na po ano?
Grabe.
Patapos na po, pauwi na yung mga tao.
Pauwi na mga tao.
Parang, wala, parang hanggang sa pagtulog ko,
Pero doon sa loob, ang dami pa rin.
Parang lumulubog pa.
napapanaginip ko yung napanapunong nakikita ko sa panaginip.
Ilang minutes na?
Ayan, Panawagan. Mamayan, unahin, huwag sarili.
Energetic pa rin sila mga kaibigan, mga kabayan, kahit na maghapon na sila sa Biladat. Ayan, oh, malakas pa rin silang umiyaw.
Ang dami nilang ano.
Serbisyo, huwag sarili. Huwag sariling benepisyo! Sigaw ng taong bayan!
Ang ganda tingnan, ang dami nila. Hala!
Bayan, asikasuhin, hindi sariling adhiin. Yan, panawagan.
Yes po. Ayan.
Matindi.
Ala, grabe! Tingnan kabayan, ang tao.
Ang dami!
Ala, dito lumabas lahat.
Ayan, ang kasigawan na.
Ala, grabe!
Ayan na. Ang dami nila.
Amin. Kahilingan. Kaunlaran ng bayan, ayan.
Grabe, ang dami. Ayan, oh.
Aming
Miss Butterfly, mega love shoutout. Uyan na. Uyo po, uyan na po. Grabe, ayan, oh.
Ang dami.
Hello, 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 hello. Ah. Oh, di ba? Kabilaan yan, ayan, oh. Oh.
pagkakasundo, hindi pagkakagulo. Yan, panawagan.
Ayan na, tiyawan na sila mga kabayan.
Grabe na po talaga.
Akin na abot! Disconnected!
Haru, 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 haru! Ayan sila, mga kabayan, mga kaibigan. Grabe, ang dami. Ayan, oh. Watching from Japan. Thank you po. Thank you, thank you.
Ala, grabe, amis talaga, grabe ang tao.
Ang dami oh.
Ayan na, kabilaan na yan mga kabayan.
Uwi na ako, baka maiwanan.
Ayan.
Ayan oh, ang dami oh.
Kabilaan na po yan, kabilaan.
Ng tao, isulong! Pinapigilan yung sobrang amazing na grabe yung dumalo ng I C I N C. Serbisyo, huwag sariling benepisyo. Ayan, serbisyo, huwag sariling benepisyo. Woo! Bayan na sigasuhin! Sariling, hindi sariling mithiin! Wow! Ayan, maraming salamat! Unahin ang bayan, huwag bangayan! Wow! Unahin yung bayan, huwag bayan! Bangayan!
Eh, grabe oh.
Ang saya. Basa-basa din tayo sa mga plaka nila. Peace up! Peace for Philippines! Peace for Philippines! Serbisyo, huwag sariling benepisyo! Serbisyo, huwag sariling benepisyo! Ayan! Bayan ang sikasuhin! Wala, grabe!
Sila lang lagi ko nakikita.
Hala, bugso!
Grabe oh.
Parang nag-ano.
Sir Rene Miguel, shout out idol. Thank you.
I C A I I I I N C for progress!
Yes.
Woo! Bayan ang asikasuhin, hindi sariling mithiin! Wala, amazing! Grabe, guys! Mga kababayan, ganyan pagsuporta natin sa ating bansa. Grabe, ang daming tao. Magkaisa para sa tuma para tumatag ang bansa. Ayan. Cheer up tayo dito sa ating mga kababayan na dumalo sa I N C. Cheer up tayo dito sa taas.
Grabe, grabe oh.
Eh, mamaya madilim na
Sa taas tayo mga kababayan. Cheer up tayo sa mga kababayan na dumalo sa I N C. Bayan na sikasuhin! Bayan na sikasuhin! Magkaisa para tumatag ang bansa!
Eh, bawal ka dito. Bawal ka dito, bawal ka dito. Bawal ka dito, bawal. Ayun, oh. Kasama ko. Ay, gwapo. Gwapo.
Aming kahilingan, kaunlaran ng bayan! Bayan unahin, asikasuhin! Ay, ang daming tao!
Grabe na guys, ito na yung uh, milyon-milyong Pilipino na uh, dalo dito sa uh, National Peace Rally ng uh, Iglesia ni Cristo.
Ayan! Ayan, panawagan ng ating sambayanang Pilipino.
So kakatapos lang uh, ng rally. So ito yung mga kababayan natin, uh, pauwi na ng kanya-kanyang uh, mga probinsya.
Serbisyo, wag sariling benepisyo.
So ito sila. Yung iba dito, uh, doon na nakaparada sa C C P Complex o uh, P I C C.
Bayan asikasuhin.
So kaya ito, uh, papunta sila ng southbound na uh, Pasay. Ayan po.
Dumoble yung dami ng tao. So kanina, one way lang, right side ngayon.
Kabilaan to guys, uh, north at saka south ng uh, uh, Manila.
Buo na. Kabilaan na yung tao.
So ito yung sitwasyon ngayon.
Palabas sa... Nauna tayo dito.
Gumagabi na.
Lang tayo doon.
Gumagabi na rin yung mga tao sa kapal.
Lang.
Kapal, ang dami oh.
Umikot kami doon. Nakipagsiksikan ang hirap.
Hey! Haru-haru!
Grabe.
Energetic pa rin kahit na maghapon na sila dyan sa Biladan.
Nakakatuwa lang talaga. Ganito, makikita mo yung mga kababayan natin. Sobra, dumoble. Grabe. Kakakilabot, no? Akala mo, nasa ibang bansa lang yung mga ganito. Bahala na si Batman mamaya pag-uwi. Bayan na si Katohen! Best for Philippines! Best for Philippines! Kaway-kaway tayo. <laughs> Nakakatuwa naman. Grabe, dumuble siya. Oo, kaya lang namin makikita yung ating mga kababayan.